Uy, campaign period na naman. Dapat, di lang tayo mabusisi sa mga iboboto natin. Mapagmatsyag din dapat tayo sa mga pictures nila online. Gaya na lang nitong kay Pasig Mayor Vico Sotto. Sa unang tingin, akala mo talagang ini-endorso niya yung kalaban niyang si Sarah Discaya. Pero teka lang, legit ba talaga to? Spoiler alert, hindi. Certificate of Candidacy kasi yung hawak niya sa original picture, hindi endorsement o fan sign. Grabehan talaga sa Photoshop skills, pero kahit dinoktor, wala pa rin niyang lusot. Yung word na certificate sa background naging gartificates. Tapos, yung candidacy sa baba, hindi mo na mabasa. It's giving alien language. It's giving kayang-kaya di si edit. Oh, more resibo pa ba ang hanap nyo? Sa aming forensic analysis, napalitaw namin yung parts na pinatungan sa picture, lalo na yung hawak na papel ni Mayor Vico. Talagang ma-imagine mo sa sarili mo, mabubudol ka pag di mo chinek ng mabuti. Buti na lang, kaya mong gawin this with just your smartphone. Pero konting preno lang sa pag-share ng post online ha. Sa panahon ng eleksyon, di lahat ng post dapat paniwalaan. Huwag magpaloko, dapat i-check mo.